Hello everyone, welcome to Hula Juan. This reading is for the sign of Aries in September twenty twenty-four. So, welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel nito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energy ang lahat. Kamusta ang lahat? Kamusta ang mga Aries? Uh, I'm preparing your card for general forecast. Anong mga ganap ninyo dyan? Anong mga nangyari sa inyong mga uh, August, Aries? Kamusta kayo? Anong, anong meron? Anong nangyari? I hope everything is doing good. Okay? So, tignan natin, no? Anong meron sa September ninyo? Um, let's see kung ano yung pwedeng maging gabay, ano yung pwedeng uh, dapat ninyong paghandaan. Okay, Aries? Let's start your general forecast. Okay. Aries, you have your uh, your first card is itong the Sun. And this is telling me that you have reasons or may mga energies na parang nagbibigay sa'yo ng saya, nagbibigay sa'yo ng uh, reasons to be happy. So, ang nararamdaman ko dito may pwedeng kinalaman sa mga bata or somehow about your youth. There's something about uh, there's something about the past na nagbibigay sa'yo ng inspiration, no? So sometimes medyo hindi, pwedeng hindi ganun kasaya or hindi ka ganun ka-accepting ng love ngayon. But when you look back at the past, there is something for you to uh, parang draw inspiration from, no? Yun yung nakikita ko rito. Tignan natin, kasi in the present time, um, Aries, uh, may konti kang pagtatampo or there is this parang feeling parang sa'yo na you want to be alone, you don't want to be speaking with other people, you just want to be by yourself. So, siguro yung iba sa inyo kailangan mapag-isip-isip or parang uh, minsan yung tampo ninyo may kinalaman din sa, kumbaga, ano, hindi siya ganun ka-happy dahil mayroon kang hinahanap. And yung hinahanap mong yun is nasa loob mo. Hindi yun nanggagaling sa labas, hindi yun nanggagaling sa hindi ibang tao, kundi ikaw, no? Let's see. Uh, may, meron kasi dito parang sinasabi sa akin na may mga options ka for September or may mga options ka right now. Pero hindi ka makapili or somehow hindi ka ganun ka uh, enthusiastic, no? So, something about you is telling me na alam mo yung hindi ka makontento. Meron namang choices, meron namang something dyan, pero hindi ka makontento kung ano yun. May mga dreams ka, may mga gusto kang mangyari, pero hindi yun yung nagbibigay sa'yo ng buong uh, kasiyahan. Although minsan nakikita ko rin na ito yung practical eh. Kung ano yung practical na nasa harapan mo, yun na dapat yun eh. You know ideally, ito yung para sa'yo, pero hindi mo siya kinukuha because somehow nararamdaman mo na hindi pa, hindi ka emotionally fulfilled, okay? So you, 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 you can think about that because there are things there na medyo nag, nagme-make sense sa emo-, sa, sa logic, pero hindi siya nagbibigay ng kasiyahan sa'yo, alright? You have the Five of Wands in reverse. Um, there are opportunities for you na yung mga nakasagutan mo, hindi mo masyadong na, nabigyan ng magandang, uh, communication, ganyan, yung mga hindi mo masyadong na, uh, naging kabate. Uh, may mga, may mga opportunity for you to make amends. And kung makikita mo yon, kung makikita mo yung pagkakataon yon, it will remind you na parang it's, it's supposed to be a sign para sa'yo ay magbigay ng parang, okay, kailangan ko nang ayusin to. Okay? It may be someone na makakasalubong mo, it may be somebody na magte-text sa'yo or madadaanan mo sa, sa social media mo, ganyan. It's, it's a sign for you to actually do something, okay? The advice for you, Aries, for September is to feel so abundant in yourself. Look at, or look around you. Ano yung meron mo? Um, kung etong, etong mismong pinapanood mo tong video na to, etong mismong na, nakikita mo, nakaupo ka, nakatayo ka, meron kang silong, nagcha-charge ka ng phone, meron kang kaunting pera, meron kang bahay na tinitirhan, nag-aaral ka, nagtatrabaho ka. Look around you and see how blessed you are. Because ito yung magbibigay sa'yo ng escape from the energy na napaka-negative, which is ito. Diba yung parang gusto mo lang maging alone, gusto mo lang, alam mo yun, it's all that negativity na kailangan mong tanggalin. Okay, Aries? Alright? Because, uh, kung papatuloy, ipagpapatuloy ninyo, Aries, ang inyong kanegahan dyan, hindi din maiiwasan yun, guys, no? Hindi naman sa binabash ko kayo. Kasi minsan, may, mas, mas madaling mahulog sa negativity kaysa sa umangat ka to raise your energy. So, if you will continue, if hindi, kung hayaan mo yung sarili mo, you will be losing your intuition, hindi ka magiging inspired, mawawalan ka ng gana na to do things. Alright? So, you have to be, uh, you have to feel abundant with yourself. Feel that abundance within you first. Okay? And then that will make you be, that will give you a better, uh, uh, lakas, no?
Ma-raise up ang inyong mga, mga, mga kap, mga power dyan, <laughs> okay, Aries? Okay, so punta tayo sa inyong advice card. Kung nakatulong sa inyo ang reading nito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube, and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang to to support this channel. Okay? Ayan. So, ang first card ninyo is New Waxing Moon. Conception, Inner Self, Expansion. So, anong ibig sabihin nito, guys? It's all about you na nagbabago. Di ba ang buwan, ang moon, may mga phases yan. Minsan, uh, full moon, minsan, uh, minsan parang, alam mo yun, kalahati lang siya, or minsan kulang yung ano niya. So, minsan nawawala siya. So, nagbabago siya. So, what you need to do is for you to apply that yourself. This is a season for you to actually improve yourself, Aries. It's all about looking inside and working on yourself. Ma-realize mo sa sarili mo, tanggapin mo sa sarili mo ano yung mga negative parts ng iyong pagkatao. O, di ba? <laughs> Ng iyong pagkatao talaga. So, next card tayo. Kasi, kasi uh, Aries, ang nakikita ko rito, uh, focus ka din naman sa sarili mo eh. Nakikita ko naman sa'yo na you are open, pero gaano ka kahanda para, para, para gawin ang mga uh, introspection, uh, trying to improve yourself, and being open na baka mali ka sa madaming bagay. Kasi usually ganun ang uh, pagtitingin mo sa sarili eh, ng mga tao in, in ano, in general. So you have fairies, environment, playtime, and enchantment. Be very, very, uh, be very respectful with nature. Uh, wag mong masyadong uh, bastusin ang mga nasa, nasa ibang lugar or nasa ib- mga ibang tao around you. Winter, reflection, transition, and release. Ito nga sinasabi ko, guys, diba? You need to reflect. You need to look inwards. Then, ito yung time mo pa- talaga para wag masyadong gumalaw-galaw, wag masyadong mag, uh, mag-experiment. It, but all, it's all about you looking at yourself, looking inwards, and help you yourself, okay? Nagkamali ako ng kuha. So, tatlo yung nakuha ko in one deck. But I believe, kasi medyo same yung ano niya eh, yung meaning niya eh, no? So, I think yun talaga yung para sa'yo. Direction. Lord, please show me the right action right now. Please bring a sign and a miracle that gives clear direction. May I hear the promptings of my own body, and if for some reason I'm about to head the wrong way, please stop me. So, magdasal ka, uh, ask the universe of also, uh, uh, To lead you to the right direction. Okay? Because very crucial, very ano, very important itong itong area ninyo, itong pinagdadaanan ninyo ngayon, Aries. Okay? Ito yung sinasabi sa akin dito. Okay? May nahulog na, may nanalo na. Okay? <laughs> Aries. Before that, meron po tayong twenty twenty-four forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po yung gabay ninyo sa buong taon, okay? You can also recheck, no? Kung ano yung nangyari, okay? So, deservingness. You are a beloved child of God like everyone else, and you deserve to receive the support that will allow you to focus upon your divine life purpose. Even, even if you cannot yet, even if you can't recognize your lovable qualities, trust that God and the angels can see how amazing you truly are. So, deservingness. You deserve many good things in life. You deserve so much, Aries. Minsan nafe-feel mo siguro na parang ito lang ako, ganito lang ang kaya ko. Don't question yourself kasi like everyone else, deserve mo ang support. Deserve mong maka-receive ng blessings. Okay? So yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. And always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.